Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very. Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap at uh, mapagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. At ngayon po mga kalingap, uh, bagong vlogs at uh, ngayon po nandito na po tayo sa kubo para hintay po yung <laughs> dati nating ginagawa sa araw-araw. Dito po yung mga waiting area namin po ano. At uh, kapag nandito na po ang lahat, ayun po, umaalis na kami. Ayan, maraming salamat po mo sa ating lahat mga kalingap, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel at sa buong uh, Roboys po ano, maraming salamat po. At uh, siyempre po ano mga kalingap, huwag din po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang at The Vlog Kalingap Rab Roel of Malalag Rosel Morales Vlog. At siyempre po mga kalingap, uh, Roboys ano po, ayan. So ngayon po mga kalingap, uh, samahan niyo po kami sa aming panibagong mission ngayong araw na ito. Ayan, at uh, ngayon po mga kalingap, may mga bisita po dito sa Kubo. Yun, hindi pa po natin sila nakita kung sino-sino sila. Kaya mga kalingap, samahan niyo po kami sa aming mga lakad ngayong araw. Ayan, maraming salamat po. Uh, ayan po mga kalingap, uh, nandito na po tayo. Ano. Ayan po, may mga bagong uh, bigas na naman po, oh, mga pantulong. Ayan, marami naman po itong bigas para sa araw na ito. Ilang sako ba to? Ang dami po nito mga bigas mga kalingap. So, at nandito na po si Dodong Ruel. Ha, kararating lang. Ayan. Mga kalingap, si Kuya Bal pala galing dito. Ayan po. Paalis na sila. Ay, ah, sige po, ingat kayo. Ingat kayo, bro. Ingat. Hindi ko pa sila sila na. <laughs> Ayan po pala si sila Kuya Bal po, ano, galing po dito sa kubo. Ayan. Ayan mga kalingap, ito ang uh, update dito sa kubo. Medyo ngayon po mainit ano. Kaya yung mga upuan nilagay doon sa, ayun, nandun na sa, ay, ayan po, may mga bagong dumating po dito mga kalingap. Ayan, mga nag-re-repack sila ng mga bigas. Ayan. Sila Alpin nandito na, si Alex. Ngayon po mga nagre-repack dito para sa pang-ayuda.
Ayaw ko pong ma...
Andito si Kuya Mario. Kamusta Kuya Mario?
Okay lang.
Ang tulog mo?
Ay, tulog. Okay lang yung tulog natin.
Okay, nag-almusal ka na?
Yan, hinakot po nila yung mga yung mga bigas doon sa Bungguan.
Ah, salamat, ma'am.
Ayan si Alex.
Ma'am. Ang nga sa'yo ito, ito ah, blackboard.
Oh, blackboard. Whiteboard na kasi whiteboard.
Hindi ito ang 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 ang
Yan. Marami na naman po ngayon mga pang-ayudang mga bigas, kaya di po natin alam kung saan-saan yan ipamimigay ano.
kung ano yung pista dyan.
At alam ko pong marami na naman na kababayan natin na matutulungan sa mga bigas po na yan.
Mga schedule, pag may utang, huwag may nakalagay yung ulan, baka mabasa.
Ayan.
Kasi ito yung saan natin lagay dyan?
Hindi ganda. Ha? Mamaya na, kaya busy-busy pa. Oh, ito muna. Salamat to, Bulkin. Blackboard.
Pang-erase.
Kung ma, kung ma, bayabas ka, ito.
Bato ka.
Bato.
Pag hindi ka nakinig, babatayin ka.
Huwag ka manginig. No, punta mo sa Davao. Ano ba to? Ito sa mabuti sa ulam. Mata, bato ka kay maestro.
Yan ano.
Ha? Uno mo ko. Madami ka. Madami ka sa dapat bilan.
Ito na naman.
Kita sa what? Ito na.
Yun.
Hindi sa
Di mahulog.
Something. Ano?
Yan, ganyan lang yan.
Wala na? Daghan pa dito.
Oo.
Ano pipak yan?
Sila.
Ano na?
Oo.
Ang mga babae. Ang mga babae.
Bilis oh.
Ano yung kasako? Dose? Oh? Oh, dose kasako ba?
one hundred forty one.
Yung babae ka mo?
Si nagpawasing ka niyan?
Oo.
Hindi. Okay.
Nakago na. Go.
Patay na hugawa na po.
Ayun.
Oh, ganyan ba? Putik hindi na diyan eh.
Yang payong ito do. Ya, payong.
Pila ka barangay na? Isa ka barangay na? Do.
Wala kilos. Nadapit na. Mga iban.
Mabili na yata. Ubot na battery? Ubot na battery?
Layo po to.
Sa oras ito nga to.
Napa dito? Napa? Napa sa ako ba?
Mga duka oras siguro no.
Tara, mga nako.
Bro, yung uh, luma nito, ano, yung mga pyesa niya na pinagpalitan, hindi nakuha.
Mga luma kay magdag Davao. Kay ni Margi mo bago. Nasa nito? Bago. Nari kaldero to. Ni.
Andun yata mga luma niyan eh.
Oo, dapat kunin niyo para halimbawa, kasi mabilis palitan yan eh. Mga five years or four years, bilis lang ng araw. Lalo na gamitin yan, mga baka hindi po, buti kung abutin ng three years.
Ito ba?
Ayan po mga kalingap, sa ngayon may, ayan po ang misyon na naman namin.
Welding.
Magpa-feeding po tapos bigas. one hundred forty katao.
Nara. Kuwali. Kuwali kay maglugong kay magisa. Ano mo butang? Lugo man, ha?
Yeah.
Ha?
Yeah, gisahon.
Ron.
Huli ha.
Nga. Naman na yun. Tugaw. Tiga. Kawali.
Apa? Apa? Tubig lang diyan. Tubig.
Ayo.
Ayan po ang sitwasyon dito mga kalingap sa Kubo. Araw-araw package, araw-araw mga repack para sa mga kababayan po natin.
Ay, sorry.
Apul-apul ka talaga bro ah.
Na, na.
Di ba, asphalt pa lang.
Yan, naka-ready na naman po ang ating uh,
Takluban po natin para hindi makapasok yung hangin.
Magtago kami ng
ayan.
Bulo.
Bulo. Bula, Bulo, Bulacan.
Ata.
So, lagi, ata ko yung Green Street.
Ayan, nakatakip na si Bongo. Ayan.
Secured na. Secured, secured na. Pwede na maglulo. Grabe, ang dami.
Ayan po, ready na naman si Bongo sa
Tubig.
Mga tubig niya.
Pangin nga, pangin.
ayan o, ang dami.
Ito pa. Ito na isin.
Ayan po mga kalingap, ngayon ay mga paalis na tayo.
And it feels alright.
Boulevard.
Hindi, kasi karugtong ba ito ng Bagasbas? Longest ano yan eh, longest uh, boulevard dito sa Philippines.
Ano mo dugtong to sa Bagasbas sa nakasipa
Ay, gagawa nila ng paraan.
Nagkwan din dito talaga, ano?
Kumukontra po siya.
Nag-landslide din talaga dito.
Dito ba yung pabahay ni ano de? Ni Mark, ni ano ni, sino ngayon? Si Team Kagawa. Dito po. Yung kanilang pabahay. Ayan, malapit na tayo. Nila Ate Los. Malayo-layo din dito guys. Isang oras pa ang biyahe galing ng Daet.
Dalawang oras.
O, mas madalawang oras lang sabi ni Kuya.
Sa Narbatit pa lang, isang oras na eh. Dito pa, isang oras.
Hmm. O, di ba? Malayo-layo din kasi umalis kami dun. Alas dose, mga alas dos na.
Sa dos na nga ah.
Alas dos na nga.
Alas dos na pala.
Alas dos diyes na.
Dos na twenty na.
Akalain mo yun, dalawang oras na po yung biyahe na. Malayo po talaga yung mga pinupuntahan nila. Grabe. Itanong mo sa akin.
Saan yun?
Oh, Oo. Marami ring bahay dito. O, tingnan mo, pwedeng ano. Ito rin ba yung lusot ng ano papunta doon sa pinunta Natin doon sa may, ano, to? Yun bagang one hundred steps? Ano ba yung Korayo?
Oo, oh, dito rin. Ay, hindi, dito sa kabila yun.
Ah, sa kabila.
Kabila, sa kabila, sa Panganiban yun.
Ayan, nandito na po tayo.
Kalkalbag sila portal.
Tubig.
Dito tayo sa tabi ng kalsada.
Patakbo tayo bro, dito tayo matabi.
Ha?
Patakbo tayo.
Bakit uh, nagkaroon dito? Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang ang ating video. Ayan po, kung makikita ninyo ang uh, bunggo, ano, yan po puno ng mga pangbigay po yan sa mga kababayan natin na mahirap. Ayan, mga bigas po yung laman yan. Kaya, ayan po, paalis po kami ngayon para mamigay yan. Pamimigay po yung mga laman yan. Ayan po, hanggang dito na lamang po mga kalingap. At siyempre po ano, huwag po natin nakalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rachel Morales Vlog. At ang uh, Roboys po mga kalingap, sana po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan. And maraming